Welcome po sa Mhaiupdate TV. Ito po si Mai. Pag-usapan po natin ngayon ang nangyayari pong unity sa House of Representatives laban sa mga Duterte. At sino nga po ang kalaban ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez at siya daw po ay tatayo at lalaban sa sino mang nananakot. May nananakot nga ba sa House of Representatives? Bago natin pag-usapan yan, kung kayo po ay bago pa lamang sa ating pong channel, kayo po ay inanyayahan ko pong mag-like, share at subscribe. Pakipindot lamang po ng subscribe button sa ibaba at ito po ay malaki pong tulong sa ating pong channel. Binago po natin ang ating pong format para madali po tayo makapag-upload ng mga videos at madali pong mag-edit. Bago po yan, shout out po muna sa ating pong mga viewers, sina Marcel Henson, Elnor De La Rosa, Malu Estrada, Angie Casio, si Rex Diaz, at si Abit Chua. Shoutout po sa inyo lahat. Salamat po sa inyo pong pag-subscribe sa ating pong channel. Okay. Sa pag-open po ng House of Representatives, marinig po natin ang talumpati ni Speaker Ferdinand Romualdez Marcos. Ang kanya pong sabi ay, walang personalan, trabaho lamang. Ito po ang ilan sa kanyang mga sinabi. Sabi niya dito ay, tatayo ako laban sa sino man na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Titindig ako, tayong lahat, para sa kapakanan ng bayan. Nagkakaiba man tayo ng pananaw at paniniwala, nagkakaisa tayong tumitindig kung inaatake ang ating institusyon. Hindi rin natin papayagan ng sino man na pigilan tayo sa paggampan ng ating mandato sa ating mga kababayan. Yan po ang ilan sa mga sinabi ni Speaker Martin Romualdez sa 300 plus na House of Representatives. At hindi niya sinabi, no, tayo ay tatayo at lalaban. Pero sino nga ba ang kalaban niya nananakot sa House of Representatives? Di naman siya nagbigay ng pangalan kung sino ang nananakot at ang kalaban niya, di ba? Pero marami ang nagsasabi na ang pinapatunguhan niya dito ay si former President Duterte. Dahil siya po ay nagsabi ng audit. I-audit ng buo kung saan ginagastos ng House of Representatives ang mga MOOE nila. Sapagkat ito po ay binalita po natin sa nakaraan. Kung mabalikan niyo po ng ating video, ito po ay legalized corruption. Balikan niyo po ang ating video. Legalized corruption sapagkat ang kanila pong meron silang pinasang ano dyan na ang kanilang auditing ay by certification at ito po ay confidential. So, ang dapat ang sagot nila dyan ay ilabas nila ang resibo. Di ba? Ilabas nila ang resibo at hindi kung ano ang drama-dramang ginagawa niya sapagkat ang taong bayan ay humihingi po ng resibo kung saan nila ginagastos ito. Sapagkat napakalaki ng kanilang MOOE. 1.6 billion. Kung babalikan niyo po yung nakaraan nating video, makikita niyo po yan. Mamaya ibibigay ko po sa link sa bandang taas. At dahil po dyan, sa kanya pong sinabi na yan, ay ang masasagasaan ay si Representative Gloria Macapagal Arroyo at si Representative Isidro Ungab, na sila po ay maaalis sa kanilang position as Deputy Speakers. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, sabi po niya that House Resolution 1414, which seeks to uphold the integrity and honor of the House of Representatives and express support for House Speaker Martin Romualdez, is an important measure in defending the House. Hindi po OA yon. Mataas ang katungkulan, seryoso yung mga statement na inisyu, at pangit yung mga statement, so kailangan depensahan ng liderato. Yung position may nakadikit na responsibility. So pag inaatake yung institution na naglagay sa'yo sa posisyon, dapat rumisponde ka. You have to protect the institution which placed you in that position and not keep silent. We are not thinking about 2028. So happened that a person issued a statement in an interview which tries to malign the integrity of the House. So, House Resolution 1414 para suportahan ang integrity at honor ng House of Representatives. Hindi naman po, ito po opinion ko dyan, oh. Nasagasaan si former Representative Gloria Macapagal Arroyo sapagkat hindi sila pumirma doon sa House Resolution 1414. Narito po ang statement ni former President and now Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Ayon po sa kanyang pahayag, "Some people told me that I was stripped of the Deputy Speaker title because I did not sign House Resolution number 1414 that expresses support for the leadership of Speaker Martin Romualdez. I was abroad when the resolution was signed, so I was unable to sign it. In any case, that resolution does not contain anything new for me because I have always supported his leadership as Speaker. To be explicit, I have consistently maintained the following. First, from the time that I learned that President Ferdinand Marcos Jr.'s preference for Speaker was and is then Congressman Martin Romualdez, I took the position that I will support him as Speaker. I had advised the President of this in writing. Second, I have never taken or supported any action to remove Speaker Romualdez from his position. In fact, I have publicly stated that I have given up any plans to aspire for the speakership again, and this and any future Congress that I would have the honor to be a part of. There is always intrigue in politics, often petty. If some intriguers were able to convince Speaker Romualdez of the falsehood that I do not support his leadership in the House, then there is nothing I can do. But even as an ordinary congressman, I will remain true to my word to President Marcos Jr. I will continue to support his preferred man for House Speaker, and that is Speaker Martin Romualdez. Having made myself clear, I think we should now move on to more pressing national concerns." Yan po ang maliwanag na pahayag ng former President Gloria Macapagal Arroyo. Napakaliwanag po, suportado po niya from the start si Speaker Martin Romualdez. At bakit po siya tinanggal? Dahil hindi daw po niya pinirmahan ang House Resolution 1414 na sumusuporta sa leadership ni Speaker Martin.
Parang malayo, di ba? Ano kaya pagkakaalam ni Speaker Martin na hindi siya suportado? Napakalinaw po ng pahayag po ni Congressman Gloria Macapagal Arroyo. Narito po ang opinion. Narito po ang opinion ng isang political advisor, Ronald Llamas. Ang sabi po niya, ito na raw po ang katapusan ng unity team. Sa pagkakatanggal po ni former President in Pampanga 2nd District, Gloria Macapagal Arroyo, as Senior Deputy Speaker back in May, at ngayon naman po as Deputy Speaker, ay nagpapahiwatig daw po ito ng katapusan na ng unity team. Kasi po si Gloria Macapagal Arroyo is an ally ni President Rodrigo Duterte at ni Vice President Sara Duterte. At maraming mga explosions, yung pagtanggal kay former President Gloria Macapagal Arroyo as senior speaker in a way started it all. Yun daw po ang simula ng pagkahiwalay ng unity team. Wala na pong unity, sila po ngayon ay meron ng unity, nagkakaisa para pabagsakin ang mga Duterte. Diba? Si Gloria Macapagal Arroyo ay, maliwanag pagkakasabi niya, ay isang kaalyado ni former President Rodrigo Duterte. Sapagkat nagsabi po si Pangulong Duterte, ilabas nyo ang inyong mga ginastos, ang resibo kung paano nyo ginastos ang inyong mga pondo, sapagkat yan po ay pondo ng taong bayan. Wala naman pong kaaway ang Kongreso, hinihingi lamang po ng taong bayan na ilabas ang resibo. Hindi po yung audited ng signature. Hindi po yung audited ng by certification. Hiningi po natin ay resibo. Maliwanag po na iniisa-isa na nila alisin ang mga kaalyado ng Pangulong Duterte. At sila po ay nagkakaisa laban kay Vice President Sara Duterte. Alalahanin po natin, si VP Sara po ay hindi lamang po siya ang merong confidential fund. Halos lahat siya meron. Ang confidential fund na napunta kay Inday nitong December, ay hindi po nila binabanggit kung kanino galing. Ito po ay galing po sa Office of the President. Hindi nila binabanggit yon. Ito po, may opinion po dito ang isang netizen. Sabi po niya, PRRD rose to power with nothing but the support of the masses. And he left Malacanang with nothing but the shirt on his back. Don't ever think that he would be faced by trapos threatening to withdraw this support. He has fought together battles alone. An alpha needs no army. He is the army. There is nothing more dangerous than a man who owes nothing to nobody, especially an old man who has nothing to lose. Something tells me that this government worst nightmare would be to face an opposition led by a Mindanaoan maverick like Duterte. Unafraid, unfiltered, unscripted, unpredictable, and nothing could ever prepare them for that. Diba? Tama sabi niya, diba? Si Pangulong Duterte ay suportado po ng taong bayan. Baka nalilimutan nila. Before the elections, kinapitan nila ang mga Duterte. Ngayon sila ay nakaupo na. Netizen, sa nangyayari pong balasahan at laglagan dyan sa House of Representatives, nakikita po natin na malinaw kung sino po ang kaalyado ni Pangulong Duterte o hindi. Yan po ay isang salita po ng ating pong former president na makikita niya kung sino talaga ang kanya at hindi, kung sino ang loyal at hindi. Dito pa sabi ng ilang netizens, ito po ay opinion ng mga netizens, parang hindi nila alam kung anong move gagawin nila para lang mapagtakpan ang political and power ambitions nila. Para silang naghahabol ng kung ano, di mapakali kasi may mga tinatago. Di mo na unahin ang serbisyo sa bayan. Nagdadrama si Tambaloslos para magpabiktim na inaapi siya. Mas maitlog pa si Gloria sumagot ng issue kaysa sa kampo ni Tambaloslos at Zubiri. The preference, Tambaloslos speaker of the superb Budol-Budol man, supported and surrounded with all extraordinary corrupt people in the house, they have to kick out FPGMA so they can just enjoy pursuing their personal interest and buy more mansions in an exclusive subdivisions. Galing. Nilis po natin mga pangalan po ng mga netizens para po hindi po sila mabash.
Ito pa isa, di pa yan president, ganyan na pag-umasta. Ano pa kaya pag siya ang pangulo? Kawawa tayong lahat, dapat wag na iboto ang kalahi nila sa next na halalan. No tambaloslos at no ngiwi na pamilya na iboto at all, ibalik ang Duterte para sa bansa. Lastly, threatened si Tamba kasi walang dating. Maging sa speech niya parang high school lang na nagsasalita. Hindi niya maipakita ang liquidation report ng Kongreso kung saan ginagasta ang pera ng taong bayan. Hindi niyo pera yan, ramdam ang kahirapan, pero ang lalaki ng tiyan ng mga nandyan at kakaunti lang ang mga malinis dyan. Napipigilan pa lumantad at baka lalong pag-initan. Hintayin ninyo ang taong bayan ang magpaalis sa iyo at una sa Pangulo na hindi tinupad ang kanyang mga pangako sa mga bumoto sa kanya. Yan po ang saloobin ng ating pong mga kababayan sa nangyayaring pong pag-alis kay FPGMA bilang Deputy Speaker at pagpaparinig nila sa ating pong Pangulong Duterte na parang kinakalaban ng Kongreso. Napakaliwanag po ang hinihingi mo ng taong bayan, hindi mo pera yan. Ilabas ang resibo, hindi ang audit by certification. Yun lamang po ang hinihingi po ng taong bayan. Kung mailabas po ninyo ang resibo ng inyong pong panggastos ng pera ng taong bayan, ay matatapos na po ang issue na yan. Hindi po nila kine-question ang integridad ng Kongreso, kundi hinahanap lamang po nila ang resibo kung paano nila ginastos ang pera sapagkat hirap na hirap na po ang taong bayan ngayon. Imbis na ang pangako na 20 pesos na bigas, ay parang lumalabas na 20 pesos isang cup na sa mga kainan. Kung nagustuhan niyo po ang ating pong video ngayon, inaanyayahan ko po kayong mag-like, share at subscribe. Pakipindot lamang po sa ibaba. Maraming maraming pong salamat. Ingat po kayo lagi.